Selina. Muli, maraming salamat po sa pakikisa sa ating ikatlong replica procession. Ang ikawalong replika ng Mahal na Birhen ay nasa pangangalaga Ang ikawalong replika ng Mahal na Birhen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Mark Adrian Malinado mula sa bayan ng Mendez, Cavite. Maraming salamat po sa pakikisa sa ating ikatlong replica procession. Ang ikasyam na replika ng Mahal na Birhen ay mula sa Our Lady of the Pillar Catholic School kasama ang mga sakristan, employees, students and parents mula sa Our Lady of the Pillar Catholic School Incorporated. Maraming salamat po sa pakikisa sa ating ikatlong replica procession. Ang ikasampung replika ng Mahal na Birhen ay mula sa San Roque Chapel, Sambayanan ng Pag-asa. Muli, maraming salamat po sa pakikisa sa ating ikatlong replica procession.
Ang ikalabing isang replika ng Mahal na Birhen del Pilar ay nasa pangangalaga ng pamilya Gornes Sarailo. Muli, maraming salamat po sa pakikiisa sa ating ikatlong replica procession.
Ang ikalabing dalawang replika ng Mahal na Birhen del Pilar ay nasa pangangalaga ng pamilya Palma Sosa, kasama ang Knights of the Holy Cross of Saint Augustine of Canterbury Chapel, Alapan Primero, Commonwealth Band ng Imus Cavite, at ang Servants and Handmaids of Our Lady of the Pillar. Muli, maraming salamat po sa pakikiisa sa ating ikatlong replica procession. Ang ikalabing tatlong replika ng Mahal na Birhen ay mula sa bayan, sa sambayanan ng Bayan Luma, Our Lady of the Pillar Chapel, kasama ang komunidad ng Bayan Luma. Muli, maraming salamat po sa at pakikiisa sa ating ikatlong replica procession. Ang ikalabing apat at ang panghuling replika ng Mahal na Birhen del Pilar ay nasa pangangalaga ni, ni Grace Asuncion Marshall. Muli, maraming salamat po sa pakikiisa sa ating ikatlong replica procession. Isang paalala lamang po, pagkatapos po ng ating prosesyon ay isasagawa po natin ang pailaw at tradisyonal na fireworks display. Ang lahat po ay inaanyayahang manood at makiisa. Maraming salamat po at maligayang kapistahan po sa ating lahat.